Hello guys! Magpapaksiw naman po tayo ng barasot. Barasot ang tawag nan sa amin, guys. Yung isdang maliliit. Masarap na paksiw to, guys. Ayan. Yan guys, ang pangpaksiw natin. Luya, sibuyas, saka bawang, at saka pinatuyong kamyas, at saka sili. Yan guys. Lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan natin ng Magic Sarap.
Nag-vlog na yung palitaw.
Salang na natin guys ang isdang maliliit. Lagay natin sa ibabaw ang sobra nating sibuyas at saka luyat. Luyat bawang. Mag-add tayo ng kaunting asin sa ibabaw. Magic Sarap ulit sa ibabaw. Maglagyan tayo ng black pepper, guys. Yan. Kalahating basong tubig. Yan guys, oh. The DM TV MACAU. Yan. Yan na guys, ang ating paksiw. Kain na tayo. Yum, yum, yum.